Mapagpalang araw po mga ka-idol, mga katamsart. Ayan, welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Yan, samahan niyo ko sa aking paghahanap buhay hanggang alas dose ng tanghali. Buhay ulit tayo. Yan, ang pasahero po ngayon ay papuntang Placida Kaliwa. Ayan, doon po sila ihahatid sa Placida Kaliwa. Ayan, samahan niyo po ako sa mabilis ang biyahe. Naka-speed po yan, kaya ganyan po yan kabilis. Mga katamsart, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hindi po ako makagamit ng sound effect kasi palagi po akong copyright ni Y T. Kaya pasensya na kayo sa aking mga vlog, mga idol. Nagpapasalamat po ako sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel, Kabutig T V.
Ayan. Ano, harap natin yung ating camera sa ating harap. Ayan. Ah. Ito po yung aking hanap buhay. Ano. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam po ng hanap buhay ko, ito po. Padyak. Ayan. Mahirap lang tayo. Ganito yung ating trabaho sa araw-araw. Pero sinisingit pa rin natin yung ating pagbablog. Ayun, oh, di ba? Balik natin sa harap ulit. Ah, mamimusik na naman. Ayan. Pupunta tayo sa pilahan. Doon tayo maghahanap ng pasahero. Ayan, mga guys. Ganito lang yung ating trabaho. Ayan, nandiyan na po yung ating mga kasama. Pila po tayo ng maayos. <laughs> Pila tayo, pila. <laughs> Okay. Ito na.
A few minutes later.
I-pick upin na natin yung ating pasahero. Pang, ano, pang ilang akit na natin to. Sana kumita tayo ng five hundred hanggang tanghali. Para meron tayo maayos na pang-upload. Sige kuya, sakay lang. Yan.
Wow!
Hmm. Ano, wala nang basura. Sipag na bata. Alas nuwebe G's. Meron pa tayong tatlong oras. Ahon, kaibigan.
Sipa, di niya mapan.
Dali. Tayo, okay. Thank you. Saan na tayo sa pilahan? Sila, sila. Haba na. Haba ng pila ng sidecar. Ito lang, may music. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadahas na. Sa puso mo'y naglaho na.
Two hours later.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Kararating ko lang po. Ayan, alas dose. Alas dose twenty na po pala. Ayan, mag-iingreso po tayo. Meron tayong kinitang kung magkano to. <laughs> Mahina ang income natin ngayon. O, kita mo. Ano itong alaga ko? O. O, o ingreso ko sa'yo. Bigay mo kay Mama Lina. Ayan, nakaabang po yung ating alaga. Ayan, nakaabang po yung alaga. O, sige. O. Bibigay ko sa'yo. Ang galing naman na puyo-puyo pa yung buntot. O, sige. Ayan. Bibigay ko na sa'yo yung ating kinita. Ayan, o, kinuha na po niya. O. Ayan, o. <laughs> Inaagaw, inaagaw pa, ano. Ayan. Nandiyan na sa'yo na. Sa'yo na. Meron pa bata. O, meron pa. Hmm, kunin mo na daw. Yan, meron ba siyang kinuha? <laughs> Pasaway. Pasaway po si Sky. Sky! Halika rito! Oh, ito po yung pasaway kong alagang aso. Ang galing. Magkano? Magkano nakuha niyo? Sandaan. Talagang inagawan po si ano? Inagawan po si Puti ni Sky. Oh, Sky! Sky, oh. Oh. Talagang ano na kayo, oh. Oh.
Hindi si Puti marunong.
Kaya puti. Hindi mo kaya yan.
Hindi ba yan? Si Sky lang marunong yan. Oh, Sky, oh. Hmm. Dali na! Kunin na! Ayan, oh. Si Sky po talaga ang magaling kumuha. <laughs> Tinakbo na, nandun na. Balik ulit dito! Balik ka na dito, oh. Sky, dun, dun na kayo. Ulit na dito, oh. Baba na, labas na. Sky, oh. Oh. Oh, yun po, oh. Talagang saglit lang niyang damputin talaga yung pera. Oh. Oh, dali ba? Dito ba? Talong-talo si Puti, eh. Oh, ito po, Sky, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, kinuha. Abot niya talaga agad, oh. <laughs> Oh, dinadala po kay Mama Lina niya yung pera. Ah, Sky, come here. Oh, kunin mo. Oy, sinamahan ng laro, oh. Oh, Sky, oh. Ay, sinamahan ng laro. Sky. <laughs> Dinampot. Mm, mm, nakuha niya agad. Oh, oh, dinadala po. <laughs> Ayan. Oh, nasa na? Oh, may nakita pa. <laughs> Dampot niya agad. Ang galing talaga.
Nami!
Oh, balik pa. Mm, pagalingan. Mm. Si Sky po talaga magaling. <laughs> Oh, ano na? Kunin mo. Oh, sumiyot na. Sumuot na. Nandun na. Kunin mo na lang. Oh.
Nano ba puti?
Uy, uy. Tumigil daw kayo. Sabi ni, sabi ni Patricia. Oh, Sky, ah.
Magagulo kayo sabi puti daw.
Mm. Mm, si Sky po talaga yung nakakakuha ng barya. <laughs> Oh, bigay mo na kay Mama Lina. Mm. Ah, parin na. Meron pa. Oh, galing. <laughs> Kuha niya talaga kagad. Ang galing talaga ni Sky. Oh, kunin mo. Oh, sumiyot na.
Ito na.
Oh, nandun na sa ilalim.
Wala na kasi may puti.
<laughs> Wala na. Wala na. Si Mama Lina ang kukuha nun.
Gaji po puti.
Saan? Sino kumuha? Si Puti yata kumuha eh.
Ikaw, kumuha. Wala. Wala.
Oh. Alam niya, nandun eh. Alam niya, nandun oh. Mm, alam niya, nandun. Kunin mo daw. Mm, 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 mm. Mm.
Galit ang mga puti.
Mm, mm. Kinukuha niya. Kung damputin mo na yun.
Yan, sa kapera tayo.
Ay, nari pala. Ay, nawala. Nari.
Basta, ito grabe, dumpo lang si Piyata ka na.
Mm. Mm, grabe kung kumuha. Dalawa-dalawa na ginawa niya, oh. Oh.
Yan.
<laughs> Bigyan mo na kay Mama Lina, dali.
Huwag tumingin.
Kasi meron pa dito. Ito, oh, twenty-five na dito.
Ayaw.
Mm. Mm.
Galing talaga niya kumuha ng pera. Ayan, nandiyan na. <laughs> Doon daw sa labas pa. <laughs> Ayan, ayun po yung ating mga alaga. Nakakawala po ng stress yan. Talagang magagaling silang mag, ano, magdampot ng pera. Ayan, thank you for watching mga idol. Kakain muna tayo. Ah, time check, ah, twelve twenty-five na. <laughs> Mayroon pong inihaw na mais. Ayan, oh. Ayan. Thank you for watching mga idol, mga tamsart. Babu. Hmm. Dito pala dapat nakatingin. <laughs> Ayan, oh, dito. Hmm. Wala na tayong barya. Ito pa, meron pa rin pa natira. Nakakatawa po yung ating mga alaga. Ayan, oh. Ayan, ito po yung ating mais. Ayan, thank you for watching mga idol, mga tamsart.
Mga pusa pala.
Ayan, bye-bye.